Katatapos na namin magbaba ng container mga idol. So ito, pinapapasok na namin yung mga stock namin. So ayan, ano po si Idol Noy sa taas nakaupo. Siya po yung spotter doon para hindi bumangga yung dulo ng forklift. Okay. Okay, dito. Okay, okay, okay na. Okay, dito lang. Okay. Ito nga pala si Idol Patrick, oh. Ito nga pala si Idol Patrick. Idol Patrick, ano, pagod ba? Ayan na pala mga idol yung binaba namin ngayon, no. Napakarami mga idol. Puno na naman ang bodega natin. So limang container na naman ito mga idol. Mga isang linggo naman ang banatan nito. So okay lang yan mga idol dahil ito po talaga gusto namin ang marami kaming container kasi para marami tayong pang deliver mga idol. So ayun. Thank you very much. Ayun. Idol, ah, uh, ingat ka dyan idol ha, kasi baka yung inapakan mo, baka maano. Ingat ka dyan idol oy. Ay, ito si, buti ito si Idol Patrick ito. Ah, relax, relax, relax lang naman to. Oh. Yan, may kasama ng bago pa lang yan, pero kumita na ng limpak-limpak yan dito. Kaya pinapasok ni Idol Enzo yung mga stock namin sa labas para hindi pa kalat-kalat dahil alam mo mga idol, napakaraming dumating sa amin ngayon, linggo na to. So, umabot ng mahigit sampung container dumating sa atin, idol, no?
Dose na, dose.
Ah, dose. Kaya pala, ay, hanggang dito, puno, ayun, no? Ito yung pinagpuyatan namin nung nakaraang gabi na inabot kami ng madaling araw. Pero thanks God pa rin kay Lord dahil talaga natapos kami ng ligtas.
Dahil nandyan si Idol Gal.
Uh, sa Idol Gar.
Idol Gal!
Yun. Ge, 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 ge. Whoop. Yeah. Wala na, okay na.
Ayan pala yung mga idol natin sa loob, relax lang. Okay, yun. Si Idol Master, si Idol Ma'am Myra. So, lagpas konti ah. Lagpas konti. Op, okay, tulak. Up, ya. Up. So, ayun, marami-rami nang naipasok mga idol. So, konti na lang dito na dito sa labas na pakalat-kalat. Kasi yung iba dito lang ilalagay na dito sa side na to. So, malapit na mapuno dito mga idol. Konti na lang, siguro mga tatlo. Tatlo na lang, siguro ay puno na hanggang sa pinto. Ayan o. Oh. Pas, pas, oh. Uli ka siya. Okay, okay, okay. Lagpas, bay. Lagpas. Dapat. Up, get. Ko- Konti lang, bay, konti lang. Papunta ron, konti. Konti lang. Ge. Ge, ge, diretso na. Ge, ge. Sige pa. Ge.
Deliver pro pre.
So, okay.